O, di ba naging isa, dalawa, tatlo? Tatlo? Dito pa, boss.
Tira mo yan, wala kang...
Uy, may babangga ka sa likod ah.
Hindi yan, putang ina yan.
Uy, may bata, may bata, may bata, may bata. Butcha, no?
What?
Wait daw.
I say what up to my man Louie. He's from Manila.
What's up, my man?
Yo, you're from
Manila with Eco Bag.
Yo, I'm from Davao City.
Davao. Savior's ano, the Savior City in the Philippines. Hello, what's up, Davao?
Davao City, Duterte.
Yo, brother. Where are you from, man?
From Ilocos.
Ilocos. Oh, I love Ilocos. Ilocos is special delicacy is pandan. Man?
Pandan.
<laughs>
Empanada.
Oh, empanada.
Brother, ginagamit yun, pabango ng kanin, panda.
Ay, pa ba pandan again. And this guy, straight from LA, Renzo.
1, 2, 3, go. Yeah!
Uh-huh. Check outfit, guys.
Sa baba, 1,
Hindi po siya ano ha, makapores.
2, 3, go.
Favorite niya lang po yung green.
Pa, boss.
And what up to my man CJ? Kapangpangan.
What's up, Moon Gang? So, andito kami ngayon sa page. Yan, yung mga trip, mga tropa.
Pwede pala tayo. Kailangan ng montage ng forma na yan.
Yan, yan.
Montage mo naman yung forma ko, boss.
Oh, yan.
Forma mo.
Yan, yan, yan. Uy, suwabe. <laughs> Daniel Padilla ng Hungary.
Louie, may shout out ka, Louie.
Shout out sa asawa ko at sa anak ko.
Yo!
Mag-ingat kayo.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Shoutout ko sa mga girlfriends.
Girlfriends?
May S yun, madami. Gago! <laughs>
Brother Eli, ikaw.
Ah, shoutout nga pala sa mga holdupper sa QC.
Uy.
200 yun doon. Doon na sa loob ng mall. Doon pa dyan eh.
Din ako naman, boss. Flexible ako na suot ko, boss.
Hmm?
Flexible ako suot.
Hindi, mamontage. Montage!
Simulan mo sa ano niya. Fresh ka.
Hindi na naman tayo.
Tuloy-tuloy yan.
Tuloy-tuloy yan.
Oh, boss, ang lubid niya. Umikot pa ako niyan, boss.
Oo, yun, boss. Yan, punta kami ng page kasi ngayon, ano?
Malaki sahod na. <laughs>
Sana all.
Hindi. Kunti lang.
Na.
Sa rest day namin ngayon, ngayon ay Sabado. Gagala kami dyan. Ano yun, boss? Mag-uukay tayo, boss.
Oh, boss, okay lang, okay lang. Okay lang, sapat na. Boss, lalo, paano mo ito? Nabaan ba to? Oo.
Sasalita. Guys, andito kami ngayon sa Arcade. Ito yung mall ng page.
Ganda na. Yan po mga Black Hands oh.
Black boys.
Boss, shout out.
Wash out, wash out.
<laughs>
Ako yung videoan mo.
Ay, sorry boss. Kala ko ako yung vlogger eh.
Pati na yung binibidyoan mo.
Ay, op, op, op. Yan, babayad pa.
So, andito na kami sa loob. Pakita nyo naman, bossing to, kung gusto nyo pa-duplicate.
Malamig nga sa loob.
Ano meron dito?
Starbucks, ayun oh. Ganda oh. Shout out. Anong bata oh?
Mungang. Pagdating namin dito Mungang, may kwan, may mga...
Teka lang boss, ayusin ko.
Hindi ko alam ano pangalan natin, parang 3D siya, no? Ito, pakita natin dito. Bossing, tignan mo, bossing. <laughs> Oh, di ba naging isa, dalawa, tatlo. Tatlo. Dito pa, bossing.
Tira mo yan, wala ka nang pambayad dyan.
What happens if you spin and drop is it yes, that not rotate? Wala mo yun. Saan naglalaro na ako dito?
Bossing. May kaganapan po dito, di po namin alam kung ano nangyayari. <laughs> Sabi ni Winnie. Ha?
Yun. Pakita niyo yung view, bossing.
Ayan, boss. Ang ganda ng gunting.
Uy, may babangga ka sa likod ah.
Hindi yan, putang ina yan.
Uy, may bata, may bata. Bata, bata. Butcha, no? Not, ano, Shalvey, nothing.
Uy,
Boss make daw, boss. Pinuspay.
Seryoso eh, ikaw tao.
Sabi ko, pag sabi ko, Butchano, Shalvey, nothing.
sabi niya kaya, ba't sa ano boss next ah?
Boss make. Nothing, boss, nothing.
Boss Eli, ano masasabi mo? Laki na nagastos natin.
<laughs> No comment.
No comment?
OT lang uli, OT lang.
OT lang.
OT lang.
OT lang yan.
Para mabuhay uli.
Bawi na ito. Oh. Tigas.
Once a month. Uy, huwag ako.
Hindi, boy.
Mamaya mapulis tayo dito.
Siya ba yung ano ko? Turista ako eh.
Umano siya yung malman. Eh, pwede daw. Doon ka. Dito sa
Boss, papalit lang ang damit. Dito, papalit lang. Say hi to my vlog.
Wash out, wash out.
Ito, shout.
Money, so Bella ciao, Bella ciao, Bella ciao.
Ciao, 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 ciao. Cutie cat.
Bella ciao, Bella ciao, Bella ciao. Naglalandian talaga.
Sino? Video natin.
Opo, dito.
Ah, di dyan tayo picturean sa gitna, boss.
Wow.
Ayan o, kakatapos lang ng hearing. Ayan si attorney oh. Panalo daw sila sa kaso.
Kala ko ikaw dalaw pasalubong. Datingan ng ano mo eh. Pagka po, ano.
Yan po si CJ Anastasio. Kilala CJ Garage,
Shoutout sa mga customer ko dyan!
<laughs> nagbebenta ng sirang sasakyan.
Paano ko lang?
<laughs> Ayan o, si Mano Ginobili. May kaganapan po dito. Ewan kung ano to. Matigas. Say hi, Yuri Cat. Ayan o, binebenta na.
Yeah.
Ikutin natin lahat yan, maaga pa naman eh. Hanggang sa dulo. Mas nakakapagod eh. Boss, ano masasabi mo? Dito na sa Hungary. Masaya ba?
Gusto ko na umuwi sa Pilipinas, pare.
<laughs> Wag! Sayang ng 60,000.
Meron din pala Suzuki dito. Suzuki, ano. Ayun yung ka-meet up namin, oh.
Dito oh, picture ka Perdi oh.
Oh, ayan, oh, angas, oh.
Ayun, pare. Sa gitna, pare.
Picture tayo dito, boss, oh.
Dapat dito tayo lahat oh, background natin yan oh.
Oh, ako magpapapicture sa mga babae, ah. It's okay to take a picture.
Ay, si Edmond.
Nawala si Boss Edmond eh.
Saan na yun?
Hindi.
Yan ba?
Oh, picture mo kayo isa.
Ay, ito pala yung oh, wala pa ang picture dyan, boss.
Ako dyan eh.
Picture kita, boy.
Picture mo ako, tama. Green din yung ano eh.
Vlog mo muna kami. Vlog mo muna kami.
Vlog mo kami habang ipipicturan.
Dito ka, boy, oh.
Sasandal lang ako dyan.
Hawakan mo yung bag mo. Ipitin kita na pang malo ito.
Ay, putang ina, magbabayad na ako.
Gumagalaw yan, gumagalaw yan.
Dito, dito, ito, ito. Ito na lang. Malayo ka dyan. Ito, ito, ito. 1, 2, 3. Okay, post mo, boy. Yeah,
Okay na, boss. Ikaw naman.
Iba-ibang pose.
Pinakatuldok. Si Batman, si Superman, si Superman, oh, Wolverine.
Iba naman. Diyan na lang to. Yeah, boy. <laughs>
Boss, ano, outfit check lang, outfit check.
Bida ka dyan. Yeah, outfit check.
<laughs> Parang ito. Oh, basta ka saan ka, boy?
Oy, alis ka dyan. <laughs> Ma-outfit check kayo ni Kuya.
Mawala yung outfit mo nun. <laughs> Boss, picture tayo lahat.
Oh, sige. Ano, selfie tayo.
The beauty of Pècs, Hungary. We're here in Pècs, guys.
Pitagan mo muna ako, boy.
Yeah, I'm with my gang gang. I say what up to my man Louie. He's from Manila.
What's up, my man?
Yo, you're from
Manila with Eco Bag.
Yo, I'm from Davao City.
Davao. Cebu is another Cebu City in the Philippines. Hello, what's up, Davao?
Davao City, Duterte.
Yo, brother. Where are you from, man?
From Ilocos.
Ilocos. Oh, I love Ilocos. Ilocos is special delicacy is pandan. Man.
Bye, boss.
Pandan.
<laughs>
1,
Oh, empanada.
Brother, ginagamit mo yun, pabango ng kanin, pandan.
Ay, pa pandan again. And this guy, straight from LA, Renzo.
1, 2, 3, go. Yeah.
Check outfit, guys.
Sa baba, 1.
Hindi po siya ano ha, makapores.
1, 2, 3, go.
Favorite niya lang po yung green.
Pa, boss.
And what up to my man CJ Kapangpangan.
Labas abs.
Ito si Edmond eh. Saan ka galing, boy?
Naging foreigner yung ano mo eh, vlogger mo eh. <laughs>
Intramuros, boss.
So yo, what's up mga guys? Ayan, oh, dito kami sa page.
Dito kami ngayon sa Intramuros.
Ayan. Kasama ko yung mga kaibigan ko.
Ayun, sino wala pang picture dyan sa
Ayan sila.
Puro nagko-cosplay yung dalawa.
kabayo.
Estudyante tsaka ano.
Oh. Tangina nga si Duldul niya. Oh.
Ito yung ano, ilalim ng yung taas ng pinuntahan natin si CJ.
Ay, oo. Ito yung gusto ko, oh. Pwede pala ito dito eh.
Ano? What the?
Yung tradition natin dito.
Oh, ito po. Heavy metal boy, oh.
Kiss. Kiss, kiss, bang, bang. Ah, yes, pinang sereklet, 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 ah, sere, ah.
Ito pala yung Narika.
Tama, may mga hip-hop din dito. Hip-hop din ako eh.
Oo. Oh, kaya forma ako. Ay, hindi natuwad na, no? Oh.
Bakit?
Natuwad.
Ha?
Outfit check.
Hello boss, ito nga pala yung mga kasama kong hip-hop, Mexican hip-hop. <laughs> Boss, picture na ito dyan.
Chat mo nga ako dito, boy.